Kaya ako gusto ko na rin maiyak eh. Alam niyo kung bakit? Sayang. Sayang ang pinaghirapan ng ating ama, ng ating Pangulo, Mayor Digong Duterte. Sa panahon ng 2016 nang siya'y naging Pangulo, nasa kanya lahat ang pinakamahirap na nangyari, yung COVID-19. Walang pondo ang bansa. Pero pinilit niya na magampanan upang mailigtas ang mga buhay ng ating mga kababayan. Nakita niyo noon, ang dami namamatay. Pero ang ating Pangulo, hindi bumibitaw dahil ayaw niyang pabawasan ang ating mga kababayang Pilipino.